Ang video na ito mga kaubayan ay tungkol sa halamang gamot na pang-cleansing sa katawan. Yung pang-cleansing po sa katawan, napakarami po yan. Oh. Katatapos ko lamang po maggamot dito sa lugar na ito ng Zambales mga kaubayan. Pero bago ako uwi, ay ibinidyos ko, ibinidyos ko po itong mga halamang gamot na ito. Napakarami po, sari-sari pong mga halamang gamot ang nandito mga kaubayan. Kahit sa mo po igala yan. Kasi hindi na po ako nahirapan maghagilap ng halamang gamot na gagamitin, ginamit ko dito, nandito lamang po. Ito mga kaubayan ay yung pang-cleansing sa katawan para sa high blood. Para sa high blood, makolesterol. Ito po siya mga kaubayan. No? Yan po. Tutukan po natin. Yan po yung tinatawag na pako. Yan po mga kaubayan. No? Yan. Ito mga kaubayan, napakarami niya pong talbos. Marami pong talbos yung pako na yan. Yan. Itong pako na ito ay kinukuha po namin yung mga talbos na yan. At yan po ang kinakain namin. Yan po. Marami po, hanggang doon po yan. Na, uh, hanggang doon po, marami po doon sa gilid. Yan po ang kinakain namin para sa may high blood. May high blood at maliban sa high blood, yan din po ang ginagawa namin na pang-cleansing mga kaubayan. Kinukuha lamang po namin yung talbos na ito, uh, ganito. Itong talbos na ganito ay ginagawa na namin pong salad o kaya kinakain na namin pong hilaw ito na ganito pa. Yan po. Malinis to mga kaubayan kasi diniligan ko kanina. Yan po. Anti-cancerous po yan. Anti-cancerous po yan. Pang-cleansing sa katawan. Uh, para sa high blood at cholesterol mga kaubayan. Huwag po nating baliwalain ang kakayahan ng pako kasi napakarami po. Ang dami pong talbos. Tatalbosan ko po yan mga kaubayan at iuwi ko po, mag-uwi po ako niyan hanggang doon po sa kabila. Naka, marami po. Napakas, lalong-lalo na mga kaubayan, pag hinaluan po natin yan ng pansit-pansitan. Pag hinaluan po natin ng pansit-pansitan yan, ay maganda pong pang-cleansing sa loob ng katawan niyan. Maghahalo po yung bisa ng pansit-pansitan at yung pako. Uh, pag naghalo po yan, yung dulas po at medyo pakla ng pako napapasok po sa loob ng ating katawan, ay gigilingin po ng ating tiyan yun, lilinisan niya po.
yung ating bituka sa loob ng ating katawan. Ganun po. Ngayon, yung pansit-pansitan naman po mga kaubayan, ay pang-cleansing po yun, tubig po yun. Pag kinain po natin yon, yung aroma po ng pansit-pansitan at yung tubig niya po napapasok sa ating katawan at yung bisa po ng pako, yung dulas ng pako, yung bisa po, yung pakla ng pako, pag nagsama-sama po yun sa loob ng ating katawan, anti-cancerous po yun mga kaubayan, pang-cleansing po sa loob ng ating katawan, lilinisan niya po yung bituka natin kasi gigilingin niya po ng husto yung bituka natin. Pag, gini, ah, pag giniling ng bituka natin yung halamang gamot, kakalat po yung bisa niya sa mga ugat-ugat natin, sa laman-laman natin, kakalat po yun mga kaubayan. At yun po, gagamutin niya po yung mga diferensya natin sa loob ng katawan. Ganyan po, napakabisa. Marami pa po mga kaubayan ang nagagamot yung pako na yan, maliban sa masarap na ulam na yung pako na yan para sa mga high blood, uh, makolesterol, masarap na ulam na ay gamot pa sa karamdaman yan mga kaubayan. Kaya dito sa pinagmisyonan ko, dito sa probinsya ng Zambales, ay hindi po sila nawawalaan ng pananim na pako sa kanilang mga bakuran. Napakarami po yan, hanggang doon po yan mga kaubayan. Marami pong pako. Yan po ang pinakabakod nila sa mga daanan nilang ganun, oh. Yan sa daanan nila ay napakarami pong pako, tanim po. Kasi mahalaga po sa kanila yung halamang gamot na yan, yung pako. Dahil panggamot, ulam na po yan, panggamot pa po sa kanilang karamdaman. Ganyan po kahalaga ang pako sa ati, uh, para sa ating mga kaubayan. Kasi marami po tayong benepisyong nakukuha dyan. Marami pong salamat.